Okay mga boss, total na kuha na, na natin ng data tong B T eight hundred. Try naman natin tong isa. Yung B T one hundred, yan. Yan, B T one hundred ng Bosca. Bosca naman to. So as usual, same lang din naman sila ng ano, magkaiba lang yung tatak. Yung likod nila halos parehas lang din mga boss, oh. Baka yung I C nito na gamit parehas lang din. Sige nga. <laughs> Try natin, unahin na natin yung ano, supply na agad. Sukatan na natin ang supply. Then silipin natin yung I C. Kahit hindi na tayo mag sound check. Tingnan natin kung anong kaibahan nito. Alin ba dito mas maganda? Pareho sa mukha eh. Oh, ay. Oh, parehas sa mukha. Oh. Parehas na parehas. Tingnan, Bosca, Broadway. So, tatak lang yung nagbago. Yan, tatak lang yung nagbago. Mamaya na, itabi muna natin yan. Ito muna, sukatan natin ang supply pati yung dito, parehas na parehas oh. So, saksak ko na. Then, power on natin, ayan. Ito yung power supply natin, ah, yung tester natin, ayan. So, tingnan nyo mga boss. Sukat tayo ng supply. twenty-six din. Yan, twenty-six. twenty-six volts din mga boss. Parehas lang pala sa ano. Parang napansin ko nga magkamukha eh. Ngayon, tingnan natin yung I C. Kung kaparehas din. Kung kaparehas na kaparehas to, yari na. <laughs> Okay? Parehas na parehas mga boss yung ano eh. Yun, tingnan natin. Hindi na tayo magsa-sound check kasi more on technical aspeto tayo. Kumbaga nasa technical side tayo. Yung tinitingnan natin yung mga laman, yung mga pyesa na ginagamit. Kasi nonsense na din kung magtitesting pa tayo, wala namang pinagbago yan. Kung parehas na ganito lang yan mga boss ah. Ah, gamitin lang natin yung critical thinking natin. Kung parehas na parehas yung laman ng pyesa, wala nang silbi kung ititesting mo pa kasi parehas nga ang laman eh. Ano ang pagkakaiba nun? So do, dito tayo sa ano, sa sa laman. Ano ba yan? May ano kasi to eh, may lagyan nga natin ng thinner. May rugby kasi to eh. Yan.
Para lumambot yung ano eh. Tawag dito, ito nga gamitin kong isa. Mahirap kalasin ha. Ayan. Matagalan tayo dito sa pagkalas. Okay. Silipin natin yung I C. Sana ba yung pamunas ko dito? Magkaalaman. Ano bang I C na gamit niya? So lapit natin yung camera. Paano ba to? Ilawan nga natin. Ayun, same lang din sila. eighty-six eighty-three. Yan. So parehong pareho lang mga boss. Walang pinagbago. Parehong pareho lang din yung uh, dahil ano, uh, ano yung kuya?
Ah, pabili ah. Kwenta lang.
Oh, sige sige. Pauwi ka pa lang?
Ha?
Pauwi ka pa lang?
Oo.
Saan na ba yung pantakal ko dito? Akin.
Ka kasya na?
Kakasya. Sige, tingnan. Hindi ata kuya.
Ha?
Hindi ata.
O kung ano lang.
Kwenta lang to.
Ito.
thirty.
Oo.
Salamat.
Okay, tuloy tayo. Kabit na natin tong ano, natanggal ba yung isa niyang ano? Nahulog ba? So ayan mga boss, kung papansinin niyo talaga, ilabas na natin to si ano, si Broadway. Ito, para tig, ano, matapos na yung mga haka-haka, mga mas malakas si ganito, mas malakas si, o tingnan niyo yung ano niya. Parehas na parehas pati print, ang kinaibahan lang yung logo. Nagkatalo lang sa logo. Pero kung titingnan niyo yung likod niya, yan. O, parehas na parehas din eh. O. Parehas na parehas. Pati yung I C na gamit nila, parehas na parehas. Pati yung supply nila, parehas na parehas. Nagkaiba lang sila sa presyo. Kasi itong ano, ah, itong Bosca, ah, alam ko ang retail price nito kasi nagtanong ako dun sa ano, sa Bosca mismo. Ang retail price ito parang nasa one one ata. Hindi ko lang sure, nasa one one. Mayroon kasi itong sinusunod na S R P o suggested retail price. Yan, parang depende na yan sa'yo. Pero kung wholesaler ka, medyo mas mababa. <clears throat> Pero kung wholesaler ka kasi, Uh, minimum of ten ata. So, less than one thousand mabibili mo. Ganon din naman dito sa, sa Bosca. Ang S R P naman dito sa Bosca ay nung tinanong ko yung ano, ah, hindi, ang S R P naman pala dito sa Broadway, nung tinanong ko taga Broadway ay nine fifty. Kung wholesaler ka naman, siyempre mas mababa kasi wholesale yun. Yan, magkaiba sila ng presyo sa ano. So, ang tina-, kasi tinatanong ko kung magkano. So, ang ibibigay natin yung S R P, yung suggested retail price. Yan, kasi pag wholesaler, uh, pag wholesaler, presyo po ng mga negosyante yun. Kumbaga, nag-wholesale ka, yung mga bibili ka ng bultuhan o bibili ka ng uh, maramihan, pang negosyo mo din, pang tinda mo. So, ang ibibigay mong presyo ay yung ano, S R P. Yan. Nasa one one, tansya ko, siguro one one o one thousand fifty. Ito mga nine fifty. Pero mga boss, mag-Broadway na lang kayo. Same lang naman ang laman, no? Yan. Pag umorder kayo sa akin, kung sakaling order kayo sa akin, ganun ang ibibigay kong price. nine fifty. Tapos kung marami, titingnan natin kung may tubo pa akong konti, pwede nating bawasan. No, kasi pwede naman kayo mag-order sa akin ng maramihan. Uh, may bawas pa, basta may tubo lang ako. So, ayan mga boss, napatunayan natin na same lang talaga sila. Yan, same lang talaga sila. Wala na tayong audio test ngayon, inalam lang natin yung laman nila. Yan. Okay, so kung bibili kayo, bahala na kayo kung alin. Basta ang sinasabi lang natin, paulit-ulit kong sinasabi kasi yung iba hindi makagets. Mahina yung eh, comprehension. Eh, hindi naman kasi lahat ng ano, viewers pare-pareho pagkaintindi sa mga video na ginagawa natin. Ulitin natin, pareho po sila ng laman, pati number ng mga pyesa, posisyon, uh, number ng I C, supply, parehong pareho. Pati nga number dito ng ano, number ng transformer, yung chopper transformer niya parehos. Wala, as in identical talaga. Saan sila nagkatalo? Sa brand. Ibig sabihin mga boss, yung kinukunan ni siguro nila nito sa China, kasi alamin na natin China to eh. Sa China, isang mano, isang factory lang, tapos uh, pinapatatakan na lang nila. Halimbawa, uh, si Broadway order ng oh, bili mo nga ako dyan ng mga isang libong pirasong ganito, tatakan mo ng Broadway. <laughs> Order naman si Bosca, bili, ah, dalhin mo nga ako dito ng ganito. Isang libong piraso, tatakan mo ng Bosca yan. Diyan lang nagkatalo. Mas mataas lang ang bigay ni Bosca, hindi ko lang alam kung bakit mas mataas si Bosca. Yun lang mga boss, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.